Hala, maliit na pusa sumama sa bahay, oh. Uminom ng gatas. Ang liit niya. Friendly siya, oh. Busog na siya, oh. Papasok siya sa box. Gusto yata niya matulog dyan, oh. Yan na, pumasok na. Binigyan na namin siya ng pangalan na Sarah. Iniikot niya ang tulugan niya ngayon, oh. Naglaro na tuloy si Sarah. Masaya siya sa simpleng laruan. Ayan, oh. Laro ka lang, Sarah. Ang bait mo naman pala, oh. Galing. Hala, tumakbo, lumabas. <laughs> Ito na si Baby Sarah ngayon. Healthy and happy. Naglaro sa anino niya, oh. Ang saya niya. Come on, Sarah. Takbo, dali. Dali, dali. Good girl. Yan, makipaglaro siya, oh. Kahampas kamay. Come on, Sarah. Laro, laro. Yan. Magbabay ka na, Sarah. Tapos na, okay.